Hello, good morning, good morning po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel at ngayon dito po tayo sa Hagonoy Terminal kung saan nandito po itong mga nakapilang tricycle ng Hagonoy Bayan. Yan, medyo marami-raming mga tricycle na naka standby dito. Ito po yung mga pinaka tricycle terminal kung totoo. Titingnan natin po. At dito naman po sa kabilang side na ito. Yan po. Hello. Uwi na, pabalik na. Pabarawan. Ah, okay. Yan po. Pabalik na sa kanilang lugar. Matik pa, ah. Sige, ingat, ingat. Po, ito naman kung isang bangka eh kararating lang po yan. So, dyan po sa may tulay na yan ay may nakasulat po dyan. Yan po, ang nakalagay po dyan. Ang ilog, pangalagaan, takluan ng kabuhayan po. Yan, kailangan po yung mga basura po dito ay kailangan iwasan magtapon sa lugar na ito. Pero kung mapapansin niyo mga idol, medyo may mga basura po tayong mga nakalutang dyan. Yan. At yan ay nanggagaling pa sa iba-ibang lugar. Dito naman po, yan. Ganon din po. At punta na rin sa kanilang mga iba-ibang lugar na pinanggalingan. Yan, balik na. At itong mga ibang bangka na ito ay naghihintay rin po sa kanilang mga sakay o mga pasahero. Yan. Hanggat hindi po nadating ang kanilang mga pasahero nito. Oh, kuya. Pabalik na po rin po sila sa kanilang mga lugar kung saan sila nanggagaling. Mga So yung po mga bangka na yan, ay pabalik na rin po sa kanilang mga kanya-kanyang barangay. Yan po. Mga kababayan natin na mga simpleng pamumuhay, iba-ibang lugar, yan po. Pabalik po sila sa kanilang lugar sa pamamagitan ng pag ibiyahe ng nakasakay sa bangka. Yan po mga idol. Barangay nasa nasasakupan po ng Bulacan. Halimbawa, ang Pamarawan ay yan po nasasakupan pa rin ng Bulacan na proper. Yan. So kung mapapansin mga idol, napakalaking terminal po ito. Yan po. Yan. So marami-raming tricycle po ang pwedeng makatambay dito para sa kanilang mga pasahero, paghihintay ng mga sakay. Yan. Kaya itong kabilang gilid na ito ay daungan din ng mga bangka para sa iba-ibang barangay kung saan sila nanggagaling. Yan. So may kalakihan po itong Hagonoy Public Market hanggang doon po. So itong kabila naman po, ay ito po yung nagkakaroon ng kanilang mga kalakal. Yan. Yung lugar na yan. Ang bayan ng Hagonoy, Bulacan. Ito. Tumawid po tayo dito. Sa ito po ay papuntang barangay ng Santa Monica. Yan po.
So yun po, maraming maraming salamat na rin po sa inyong lahat. Mga solid viewer, solid supporter dyan. Thank you so much po sa inyo. Yan. Mag-ingat po tayo palagi. Yan. <laughs> Mga kapwa natin, mga toda dyan na nakakasabay. Yung dito po, yan. Medyo may kalakihan po ang kanilang terminal na ito. Yan, nandun po yan. Malaki po ang terminal na ito. Yan. Sa vlog lang po. Sir, kumusta naman ang biyahe ng mga katoda? Kumusta naman biyahe?
Okay naman po.
Ayos yan. Nakarami na ba? Eh, linggo ngayon, medyo...
Kukunti pala.
<laughs> Kuya, mga ilang toda ba ito? Halo-halo yata.
Halo-halo.
Halo-halo. Kaya ba, mapapansin natin yan. Kaya napakaraming
Pero may pangulo na, pangulo na lagi. Tawag ka.
Sir, good morning po. Yan. Ang ating mga kapatid na mga lumalaban ng parehas. Yan. Sir, kumusta? Kumita na ba? Ayan. So, yun po, maraming salamat na rin po sa inyo lahat. Thank you so much po. Ala, God bless po. Mag-ingat po tayo palagi and see you na rin sa ating mga susunod na vlog. Bye-bye. Thank you.